Oh, mga mare! At eto, ulam natin for tonight ay salad na katuray. Ooh, it's fresh from Hawaii. Thank you, thank you to Doktora and family in Hawaii. Doktora and Uncle. Ayan, it's from Hawaii. Oh! Gulay na natin mga mare. Gulay na natin lahat. Sayang. Baka masira pa. O, di ba? O, di ba? Bumili naman ng kamatis si Maritus. Gulay na natin. Tanggalin lang natin yung ano niya sa loob mga mare. Yung lang naman ang tatanggalin. Okay. Precious, precious gulay. Kung makapunta nga tayo sa Seafood City, tingin nga tayo kung meron sila.
Meron doon.
Kasi sa seafood, baka nga, diba? Tingnan natin. Yung fresh na gaya nito. Buti nga sa Hawaii, nakakapag-ano sila nito. Nakakapagtanim sila nito, mga mare. Dito walang tanim. Oh, si Mareng Janelle, may tanim siyang ganito sa Egypt, mga mare. Mareng Janelle, ito na rin sa akin. Wala akong tanim, mga mare, pero meron ako. O, di ba? Shout out kay Mareng Janelle, dyan sa Egypt. Ayan. Meron siyang tanim nito na nakalagay lang sa paso. Kulay red yung kanyang bulaklak. Oh, buti pa siya. At meron pa siyang ano, I think may malunggay pa siya. Ayan. Saladin na natin lahat mga mare. Kung patatagalin pa natin, eh baka masayang pa. Masira pa, o di ba? Ay, tagalin na. O, unli rice ang katapat nito mga mare.
Can I help you?
Nakikiosyoso mga mini mare.
Kara, let's help you.
This is a precious gulay. My precious. This is a yummy, yummy gulay. You know, yummy, yummy gulay? Just play, play there now.
Mommy!
Yes.
Kara's not sharing.
Kara, share, share with ate.
Thank you, Ate. You're welcome.
Thank you, ate.
Yes!
Thank you, ate.
Cuphead with a crown on it. That's very dangerous. Let me draw some twinkles and a moon
Pang diet-diet ko na to eh.
Diet, diet daw si Maritos.
and another twinkle. There we go. It appeared. I will love Daddy
What's that? Because?
Because you love Kara and I love Daddy.
So you don't love mommy the most? Huh? <laughs> You don't love mommy? Uh-oh. She doesn't love me daw kasi si Kara naman daw ay she love me the most. Kaya siya naman daw ay si daddy the most na. Okay.
Yeah.
Fair enough.
It's a fair enough, ate. It's good.
Okay. Kara, who you love the most? Mommy or daddy?
Mommy.
Mommy. Okay. Who you love the most? Mommy, daddy, or ate?
Mommy. Daddy.
<laughs> Mommy din. <laughs> Kaya, dahil si Kara ay mommy most, siya naman ay daddy most daw. Para patas. O, di ba? But you still love mommy, right? Ha? Kiss mama.
Okay.
But you love mommy.
But I love you both. I love the most is you both. Kara most and Adi most. Okay.
Mm. Here.
Eto na mga mare, nagulay na natin, kaya ipapakuluan na natin mga mare. Salad, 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 katuray, katuray, katuray. Can you say katuray, Kara? Come here, ah. It's that? Can you say it?
Katuray.
Okay, come on. Say it again.
Katuray.
Yeah. Yummy katuray. Say yummy katuray.
Yummy katuray.
Katuday.
Katuray.
Yeah, katuday. In Ilocano, we called it katuday. Yeah. Sabong ti katuday, mga mare. Yeah. Say sabong katuday.
You want more, Kara?
Come, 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 come.
Sabu katuray.
Here.
Yeah, say it again.
Sabu takoya.
Kara, say it, say it. Sabong katuday.
Say sabu kaka.
Sabong katuday.
Come say sabu the cat.
Magkano?
Sidaan ni Mami ket sabong ti katuday.
Say sabu.
Ne, ne. Ne.
Say sabu the tea.
It's sweet, right, ate?
Mm-hmm.
Say sabong katuday.
Sabu.
Katuray.
Sabu ka fridge.
Okay, hiwa na tayo ng kamatis mga mare para sa ating katuray salad. Ayan.
Ready to do waka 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 again.
Tinanggalan ko na rin siya ng mga buto mga mare.
Come on. Here.
Wala na siyang buto.
Ready? Set.
Sabi ko gusto ko ako maghihiwa kasi para manipis lang ang hiwa niya.
Waka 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 stop. Go. Waka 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 stop.
Diba, mga mare?
Stop.
Ayoko kasi yung malalaki.
Dinky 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 pie.
Gusto ko yung manipis lang ang gayat niya mga mare. Eh pag si Maritos ang nag-cut, naku! Matataba ang hiwa niya.
Let's play Waka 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 Star again. Maybe what? What the?
Maingay ang aking background mga mare kasi ang mga mini mare ay naglalaro.
I found.
House. Good job.
Pati yung sibuyas gusto ko manipis lang din mga mare.
Chug, chug, chug,
That's it na mga mare. Dinner is ready and this is the best.
Hello, I'm Mr. Sausages. And my name is Mr. Bubble Tea.